Nagkatotoo na nga ang hula ni Ogie Diaz na magkabalikan nitong dalawang si Bea Alonzo at si Dominic Roque. Ngayon ay suot na uli ni Bea ang kanyang singsing.
Kaya naman congratulations sa couple na ito. Bagay na bagay talaga sila.
Bea Alonzo at Dominic Roque, matutuloy na ang kasalan dahil nagkabalikan na ang dalawa. Katunayan ay nagbabakasyon pa nga sa Europe at suot ng muli ang engagement ring ni Bea. Nakuha raw sa araw-araw na pagpunta ni Dom sa bahay ni Bea Alonzo. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nagkaayos na ang dalawa at wala nang atrasan pa. Madalas kasi na makita si Dominic sa bahay ni Bea Alonzo, dahilan kung bakit muli silang nagkausap. Dahil sinusuyo ni Dominic si Bea para muli ay magkaayos at matuloy ang kanilang inaasam-asam na kasalan. Sa airport nga ay namataan ang dalawa na magkasama at sweet na sweet. Malambot din pala ang puso ni Bea dahil sa hindi niya rin natiis itong si Dominic. Ayon sa umuugong na balita ngayon ay itutuloy ng dalawa ang kanilang kasal. Noong nakaraan lamang ay biglang sumingaw ang breakup ng dalawa at naging usap-usapan sila sa Pilipinas. Pero ngayon makikita naman na masaya si Bea sa piling nitong si Dominic Roque. Ito naman si Ogie Diaz noong nakaraang nag-break nga itong si Bea at saka si Dominic ay hinuhulaan pa nga niya na magkakabalikan pa nga daw ang dalawa, sabi pa nga niya. Baka sakaling magkabalikan itong si Bea at si Dominic. Ito ang pinahayag ni Ogie Diaz sa kanyang showbiz update patungkol sa mag-ex-partner na si Dominic Roque at Bea Alonzo. Sabi niya, feeling ko talaga magkakasundo, magkakaayos. Baka sakaling magkabalikan itong si Bea at si Dominic. Dahil alam mo ba, ilang gabi na raw na laging nandoon sa harap ng bahay si Dominic. Andon lang ito sa kotse, hinihintay ang pagdating ni Bea. Nakasindi lang ang iyong mga makina. Andoon lang siya waiting. Iyon ang ayon sa source ko, wika ni Ogie Diaz. Hangang hindi nagkakamali itong si Ogie Diaz sa kanyang hula. Dahil nga namamataan na nga na magkasama muli ang dalawa at sinabi pa nga na nakasuot na muli ang singsing para kay Bea, isinuot na nga ito. Dagdag pa ni Ogie Diaz, yun ang ayon sa source ko ha, pwera na lang kung i-deny ito ni Dominic. Kaya nung nakarating sa akin na nandoon lagi yung sasakyan ni Dominic sa tapat ng bahay ni Bea, it's either nasa loob si Dominic or nasa sasakyan lamang ito. Diba nakakatuwa? Sana magkaayos sila. Ke managinip ako o hindi. Laman ng panaginip ko yan, kinikilig ako sa kanila, dagdag pa niya.
Marami talaga ang natutuwa at kinikilig sa balitang ito nang magkabalikan nga itong si Bea Alonzo at Dominic Roque dahil bagay na bagay sila. Ngayon ay wala nang away at mas maingat na ang dalawa sa kanilang relasyon lalo na't nasa showbiz sila pareho. Wala pa nga binibigay na salita o tugon itong si Bea Alonzo pero nakikita na nga na suot na ang kanyang singsing.
Mula naman sa W L D X, Bea Alonzo suot ang engagement ring na bigay ni Dominic Roque. Nagbalikan na ayon sa mga netizens. Nakita nga raw na suot ito ni Bea noon sa post ng Bash Manila.
Marami kasi talaga ang nagwi-wish sa couple na ito na sila ay magkabalikan dahil bagay na bagay talaga. Sabi nga niya dito ni Nori Pangasian sa isang comment, gusto ko silang maging couple, sana kaya pang ayusin, kaya ko pang baguhin ang mga pagkakamali na nagawa. I'm hoping and praying also for the best. If may sincerity sa ginagawa, true love exists. Sabi naman ni Pat Tolentino, sana nga magkabalikan sila. Mula naman kay Angeles, hoping so idol ko sila. Josephine Agda, let's hope and pray. Why keep hurting your feelings? If you love each other, then go. Keep your love and serve its purpose. Mula naman kay Grace, hoping. Mula naman kay Alderite Vinky, praying na magkaayos at matuloy din ang kasal. Let's hope for the best for both of them.
Ang hilig lang din naman kasi sa buhay nitong si Dominic ay mamasyal ng mamasyal gamit ang kanyang motor. Nahilig kasi itong si Dominic sa pagra-rides kaya naman isa ito sa mga hinulaan ng mga netizens kung bakit sila nagkagalit nitong si Bea Alonzo. Mukhang nagselos nga itong si Bea Alonzo sa pagmumotor nitong si Dominic dahil kahit sa ibang bansa ay nagmumotor ang taong ito. At mukhang narealize na nga ni Dominic ang kanyang mga pagkukulang kay Bea Alonzo kaya naman siya mismo ang sumusuyo at nagtityaga na pumila sa bahay ni Bea. Bukod nga sa pagra-rides ay palagi ngang nakadrone itong si Dominic Roque at ipinapakita kay Bea Alonzo kung saan siya nagpupunta. Ito rin kasi ang isa sa mga libangan niya, ang photography. Nahilig din sa photography itong si Dominic Roque. Love wins. I hope magkabalikan pa sila. I wish them both blessed Sunday. Vicky Blado, go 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 Dominic and Bea. Rhymes, kapag love, it's love. From Janet Nazal, praying for them. Magkabalikan na sana sila. From Meli Flores, love is sweeter the second time around.
Ngayon ay ipinapasyal nga ni Bea Alonzo ang kanyang pamilya bago nga siya magpakasal. Singapore will always be one of my favorite travel destinations. You'll never run out of things to do, especially when traveling with family. Here are some snippets of our last trip Singapore. Thank you at Discover G R P for always making sure that our trips are spot on and for booking everything ahead. From the service van, we can no longer travel as a family without a van because of my mom's condition. Our interconnecting family rooms and our Universal Studios and night safari tickets. You never disappoint and go beyond for your travelers. I love, love, love the service. Wala na nga mahihiling si Bea Alonzo sa kanyang buhay dahil lahat ay nasa kanya na. Ang tanging gusto lamang niya ay maipasyal ang kanyang pamilya at syempre mapasaya ang kanyang nanay. Bukod sa napaka-blessed ni Bea Alonzo sa kanyang showbiz career ay kinakareer din niya ang kanyang mga negosyo lalo na ang kanyang pagpa-farming. Kaya naman wala na siyang mahihiling pa dahil lahat ng ginagawa niya ay para sa pamilya niya at syempre para na rin sa kanyang future at future ng kanyang magiging asawang si Dominic Roque. Pinatunayan ni Dominic Roque na deserving siya sa pagmamahal ni Bea Alonzo kaya naman nagwagi din ang kanilang nararamdaman. Nagkaayos din ang dalawa.